Pinapabuti ng high emissivity coating ng Cetek para sa refractory surfaces ang radiant section efficiency sa pamamagitan ng pagtaas ng radiant section energy absorption. Ang mga karaniwang refractory lining para sa mga fired heaters ay may mababang emissivities, karaniwang nasa pagitan ng 0.4 hanggang 0.6. Habang nakatagpo ng nagniningning na enerhiya ang mga hindi pinahiran na lining, ang karamihan ng enerhiya ay makikita pabalik sa proseso at kaunting halaga lamang ang naa-absorb ng proseso. Ang sinasalamin na enerhiya na ito ay hinihigop ng mga post-combustion flue gas at dinadala sa labas ng radiant section papunta sa convection section, hindi naghahatid ng enerhiya sa proseso gaya ng idinisenyo nitong gawin. Bukod pa rito, ang hindi pinahiran na ceramic fiber ay magikristal sa paglipas ng panahon kapag nalantad sa mainit na mga gas ng tambutso. Ang crystallized fiber na ito ay nagiging malutong at marupok. Ang abrasyon mula sa mainit na mga gas ng tambutso ay kukuha ng crystallized ceramic fiber at dadalhin ito pababa ng agos, mga fouling convection section tubes at pagbara sa mga screen ng SCR. Ang high emissivity coatings ng Cetek para sa mga refractory surface ay nagpapataas ng emissivity ng kasalukuyang refractory lining sa isang malapit na itim na katawan. Ang mga coatings na ito ay maaaring ilapat sa anumang refractory lining. Bago ang anumang proyekto ng ceramic coating, ang mga eksperto sa pagpapainit ng Cetek ay magsasagawa ng pagsusuri sa benepisyo upang matiyak ang matagumpay na aplikasyon. Kapag ang nagniningning na enerhiya ay nakatagpo ng mataas na emissivity na ibabaw, ang karamihan ng enerhiya ay nasisipsip ng malapit na itim na katawan at muling nag-radiated na may isang minutong dami ng enerhiya na naipapakita. Ang re-radiated na enerhiya ay maaaring dumaan sa post-combustion flue gas ng mas mahusay upang masipsip ng mga coils na hinihigop sa proseso. Ang ceramic coating ay nakakabit din sa mga ceramic fiber lining na pumipigil sa crystallized fiber mula sa fouling downstream asset. Ang mga high emissivity coating para sa refractory services ay nakakatulong na mapakinabangan ang fired heater efficiency na humahantong sa 2 hanggang 4% na pagtitipid ng gasolina o pagtaas ng rate ng singil, pagbaba ng temperatura ng pader ng tulay, pag-encapsulate ng mga friable na ibabaw, at pagbabawas ng NOx at CO2 emissions. Ang mataas na emissivity coating ng Cetek para sa maalab na ibabaw.